yung available nila. Ito. Ayan. Cool box. So, ito wala na. Sold out na. Wala na. Marami na. Hey! <coughs> burger! Opo, oh, burger. So, ito yung pinili namin. Yung puti, tsaka red. Kasi ito, hindi available. Mm. Okay. Ayan. Mm. Oh, okay, sticker. Oh, how about the other one? Dila, open it na, open it. Kuya, open. Ito, kinisi nga. Ang laki pala nito, no? Open. Oh, dali na. Okay, kuya naman. Sa'yo, kuya. Wait lang. Ano sa'yo? What color sa'yo? Dali na. lang ha. Bilis. Ayan. Wow, ha? Wow, ganda. Oh, di ba? Ganda. Apo. Mas ginao. Tingnan kuya, sayo kuya, kinikisinga sayo. So kuya, mas malaki. Ha? So, mas pagkuyang malaki. Kaya nakinikisinga sayo 'yan, ito yung isa. Ay! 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 Teka lang. Na ay, hindi na sa'yo. Ito huh? yung kay Yana. Noto po kaso kasi. Ayan na oh. Ayan na oh. Ang ganda ang laki oh. oh sige ng stickers. May free stickers siya eh. Oh. Yan na, kinisi nga your stickers. Oh, meron din siya dito. <laughs> Wait, lang ha, wait lang ha. Oh, ito yung crocs. Teka lang. Basta lang, ito wait lang yan ha. O, ito. Yan. po sa YouTube yan. Ayan. Yan. Tapos, ikaw na bahala maglagay. Hindi sa, sige na, oh. Oh, oh ito na, oh. Look, look, ayan oh. Look, ganito kuya, look. Oh, ilagay yung crocs. Ilagay yung crocs. ato ah, ito na. Here's the stickers, oh. Ayan, sige na. Lagay mo yung box B. Ayan, nagano sila, oh. Baba pa. Baba mo konti. Oh, dali, lagay mo dito. Sa'yo, ibaba mo konti. Oh, dito yan na put here, oh. Can I see? Oh. Opo, pwede na yan. Oh, mm. Galing oh, very good. Mm. Sige na. Galing, may star. Look, kuya, o oh, kaya oh. na oh. Hmm. Oh, sige na. Uh, galing eh. Gabe, open mo yan, open mo. Oh, can I see? Oh, mm. Very good, ang ganda. Abot yu kuya. Which one pa? Sige na. Sige na. Here, here. Sige na. Steepers. Steepers daw. Oh. Ang oh. galing. Very good. Okay, kuya. Kuya, can I see your steep? Ano nga? Crocs. Si kuya, oh. Kena isi apa yang saya cium? Kena isi apa saya aku hmm. ya? Very good. Kena. Huh? Oh, one more pa, oy, one, oy, pa. Oy, one more. Oy, oh. Hmm, oh. kali. Oh. Oh. Wow, galing apa yang ini? Oh hindi a, dyan ba? Dyan lalagay? Ay, galing o, pang girl. <laughs> pang girl yan, pang girl. Ayan o. Ay, ito kinisi-kinisi. Ay, binigay. Um, ay, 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 ayan o. Ayan. Ay, ay ito yun siya. Cute. Okay. Eat na, burger, fries. Ito yung ginawa nila. Opo. Oh, say bye bye na kuya. Bye. Kuya, bye na. Oh. Kuya, kuya. Don't forget to like and subscribe. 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 subscribe.